Na pinangungunahan ng ating mga naggagandahang uh, aktres na mga bumida sa Temptation Island. Sorry. Meron din po tayong uh, libreng bakuna para sa ating mga alagang aso at pusa. Sek. Sek. Pwede na pong maupo di ay mission. Muli sa lahat ng ating mga kasama, Ate Sarah Discaya, ito po ang mga programa, ibigay ng programa Konsehal Junjun Concepcion, Konsehal Willie Sityar, at maya-maya po si Konsehal Steve De Asis, si Konsehal Kay De La Cruz, mga kasama po natin si Konsehala Ara Mina, ganun din po ang ating Vice, ang mayakda ng programang ito ngayong umaga. Laboratory, sa medical check-up, meron tayong makukuha libreng gamot. Na kung saan ang libreng gamot po ay nandun po sa likod. Ashley, andyan ba? Andyan yung libreng gamot. Po sa may uh, kusina ni Ate Sarah Discaya. Diyan niyo po kami uh, makukuha ang libreng gamot kapag naresetahan po kayo ng ating mga mga uh, masisipag na doktor ng ating uh, medical mission ni Ate Sarah Discaya. Kasama na rin po natin ang ating mga staff ng Saint Gerrard Construction and Charity Foundation, C S R Office, sa ating mga kasama rin po si mga kasamang mga department po ng ating mga banner.
Ay, ang dami. Senior ka na ba, ma'am?
Sisyo lang ako. Sarap lugaw.
Unlimited lugaw. Parang ganito lang. Ganyan lang. Apakawan. Wala na kami dito, kuya, habang kumakain lugaw.
Iyon oh.
Hindi.
Ayan.
Ay, tapos na ako. Busog na ako. Kanina pa. Lasing ko pa ako dito. Ano na yung nalista mo sa akin? Nalista mo na. Ano nalista? Importante ako doon.
Hello! <laughs> Ayun, masarap ba kuya? Sarap.
Nadali, sir.
Okay lang.
Sa ating mga beneficiaries po, ating mga request, Mamaya po, mag-ready po at tatawagin po namin kayo dito sa harapan para ma makuha niyo na po ang inyong request. Ganun din po ang ibang lugar ng homeowners po sa lahat ng homeowners association o samahan dito sa Pinalad Sunrise, Barangay Pinagbuhatan. Mag-ready rin po kayo para sa inyong mga request ng medical equipment. Nandito po. Yan ay handog lahat sa atin ng ating napakabait, napakasipag at uh, aalagaan tayo mga kapwa Pasigueño ng ating Ate Sarah Discaya.
Kanina sabi mo, huwag mo president may mag-aasikaso. Ngayon nagagalit ka sa amin.
Kaya sa mga chikiting, mga bata, meron po tayong kids zone dito sa bandang likod na kung saan pinamumunuan ng Batang Pasigueño kasama ng ating mga dating uh, S K Chairman ng bawat barangay ng lungsod ng Pasig na sumusuporta din po sa mga magagandang adhikain ng ating Ate Sarah Discaya at ng buong Team Kaya Peace.
Ayun oh, nalibre oh.
Natanaw ko na, nandiyan na rin po ang aking partner na kasama ko ngayon, na ngayong umaga dito sa Medical Mission, Kagawad P J Lozada ng Barangay Bagong Katipunan. Morning. Ikaw na ang dapat dito. Nakasama na natin.
Good morning po, Kagawad P J.
Ayan, isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat dito sa Barangay Pinagbuhatan. Hi partner, good morning.
Good morning.
I like the shoes, I like the watch. My gosh.
Talaga ba? <laughs> Ah, Nako, ah.
Ayan. Kanina ka pa dito, si Sis Mars? Ayan, alam mo, papasok pa lang ako dito, partner. Kitang-kita ko na na napakahaba ng pila dito sa Free Medical Mission, handog ni Ate Sarah Discaya sa pamamagitan ng Saint Gerrard Charity Foundation.
Yes, alam mo ba, hanggang dulo. At alam mo ba, bago ako pumunta rito, nakarating muna ako sa Laksama.
Correct.
Eh, oo.
Iba naman yun, Marce.
Ay, ayun din, sunrise din yun.
Ah, sunrise din ba yun?
<laughs> Sikat araw, sunrise yun.
Ah, ah, okay. Nako, maraming maraming salamat ngayon pa lang. Kami po ay punong-puno na ng kasiyahan na maging parte ng inyong weekend dahil naman kami po ay maghahandog sa inyo ng iba't ibang serbisyong medikal at pangkaginhawaan para sa lahat ng mga taga-Sunrise.
Yes. Mga iba't ibang mga services. Kaya sa lahat po ng nasa registration, simulan na po natin para yung ating mga nakapila po, makakapagpa-check na po ng kanilang vital sign at para makaupo na rin po dito sa bandang gitna at makasama na natin ngayong umaga sa medical.
Rehistro ngayong umaga para ma-avail at ma-enjoy ang iba't ibang services na ibinigay po sa inyo ngayong umagang ito.
Yes, dito mga brad, mga, mga kuya, anong meron dyan? Ano? Ah, okay. Sa bandang kaliwa natin, partly di ko kasi nakita. Sa bandang kaliwa natin, nandito po yung uh, libreng bakuna para sa ating mga alagang aso at pusa. Ayan po, dito po, sa lahat po na may mga dalang dinosaur. Charing. <laughs>
Nakakatuwa, partner, kasi talaga namang hindi lang para sa mga minamahal nating Pasigueño.
Ayun!
Then of course, tayo din ay may malasakit at pagtulong sa ating mga minamahal na alagang aso at pusa.
Ihahatid pa ang mainit na lugaw. Woo! Ihahatid pa yan ha. Ayan na si Kuya, ihahatid pa sa mga nakapila.
Alam mo, dito sa medical mission na to, ito talaga yung mga kailangan dito na pwedeng ibaba sa mga tagalungsod ng Pasig, lalo-lalo na ang mamamayan ng uh, Bilalag Sunrise Barangay Pinagbuhatan.
Woo! Ayan, hinatid pa ni Kuya oh.
Yes, correct, partner.
Ayan.
Tulad nga ng paulit-ulit na sinasabi ni Tony Lee ng Pasig kanina, alam ko na sabi niya na iba't ibang serbisyong medikal ang inihain at inihanda namin sa inyo.
Ayan. Ako po, ako po ang sisingil. <laughs> Ayan. Grabe.
Lalo-lalo na meron tayong libreng konsulta sa doktor, libreng gamot, libreng uh, bunot ng ngipin, libreng, um, ano pa ba?
Libre po yun, libre.
Libreng, of course, yung bakuna nga para sa mga aso at pusa, lab test, E C G, X-ray, ultrasound. Yan ay handog sa atin ng ating Ate Sarah Discaya, kasama ang Team Kaya This.
Dito pala magandang pwesto eh.
At syempre, partner, pasalamatan na rin natin mga tumulong sa atin at naglagay dito sa medical
Oh, kitang-kita oh. Hanggang sa labasan to ang
Yes.
mission.
pilang yan.
Katulad po ng ating mga pinagbuhatan riders. Andyan po ang ating uh, barangay staff, barangay security force. Maraming maraming salamat po. And of course, sa ama ng barangay Pinagbuhatan, kay Kapitan Kuya Robin Salandanan.
Salandanan. Yan. Maraming maraming salamat, Kap Robin Salandanan at ang kanyang mga kagawad at S K Council.
Ha?
Maya-maya lamang po, tayo po ay magsisimula na sa opisyal na pagbubukas ng ating libreng medical mission para sa ating mga taga Pinalad Sunrise residents, sa mga mamamayan ng Pinalad Sunrise Barangay Pinagbuhatan. At kani-kanina lamang, tulad nga na sinabi ng aking partner, nandyan na at nakikibahagi ang lahat ng bumubuo sa Team Kaya Des sa pangunguna ng ating Vice Mayor Iyo Caruncho Bernardo, Attorney Christian Ayanzia, kasama ang kanyang limang magagaling at mabubuting mga City Councilor sa pangunguna ng ating kaibigan, City Councilor Junjun Concepcion, Councilor Willie Sitiar, Councilor Steve De Asis, Councilor Ate Aramina, at Councilor nakasalubong ko kanina, Consigap Gay de la Cruz.
Siyempre kasama si Konsehal Steve D. Asis.
Yes, correct.
Ng kapuspalad, nagsipag, nangarap at nagsumikap. Hindi siya pumayag na walang gawin. Kung na kaya niya umahon, kaya ko rin.